Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawampung Pinoy seafarers arestado sa Nigeria matapos mahulihan ng dalawampung kilong cocaine ang sinasakyang barko. Arrest warrant laban kay Zaldy Co sinubukang ihain sa kanyang kondo sa Taguig. D I L G Secretary Remulla binigyan si Co ng hanggang bukas para sumuko. At dating Senate President Juan Ponce Enrile nailibing na sa libingan ng mga bayani.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Dinakip ng National Drug Law Enforcement Agency o N D L E A ng Nigeria ang dalawampung Pilipinong seafarers matapos umanong mabisto ang humigit kumulang dalawampung kilo ng cocaine na nakatago sa kargamento ng kanilang barko mula Brazil. Ayon sa mga ulat, ang bulk carrier na galing sa Santos Port sa Brazil ay dumating sa Apapa Seaport sa Lagos kung saan nagsagawa ng target operations ang N D L E A. Doon natuklasan ang hinihinalang iligal na droga at agad na inaresto ang kapitan at labing siyam pang tripulante, lahat Pilipino. Naglabas na rin ng Federal High Court sa Lagos ng labing apat na araw na remand order para sa barko at sa mga dinetine na seafarers habang nagpapatuloy ang investigasyon. Hindi pa isinasa publiko ang mga pangalan ng mga tripulante. Tinangka ng Taguig City Police at Southern Police District o S P D na magsilbi ng warrant of arrest laban kay dating Ako Bicol Representative Zaldy Co sa kanyang condominium unit sa Bonifacio Global City, Taguig nitong Sabado, Nobyembre twenty-two. Kasunod ito ng mga kasong isang count ng malversation of public funds at dalawang counts ng graft na isinampa sa dating mambabatas. Walang kaanak o sino mang tao ang lumabas ng katukin ng unit ni Co at ayon sa security personnel ng gusali, halos isang buwan na umanong selyado at walang tao sa naturang unit. Samantala, nagbigay naman si D I L G Secretary Jonvic Remulla ng hanggang bukas para sumuko si Co. Gayon din ang labimpitong iba pa na sangkot sa bilyon-bilyong pisong anomalya sa flood control projects. Huling nakita si Co sa Japan batay sa impormasyon mula sa Interpol Blue Notice. Nakikipag-ugnayan na rin ng D I L G sa D F A para kanselahin ang pasaporte ni Co. Inilibing na si dating Senate President Juan Ponce Enrile sa libingan ng mga bayani sa Taguig City kahapon. Sa interment ceremony na pinangunahan ng Armed Forces of the Philippines o A F P, isang funeral march at ceremonial flower drop mula sa Philippine Air Force o P A F helicopter ang inialay sa yumaong senador na nagsilbi ring dating Defense Minister. Kasama ang mga naulilang pamilya ni Enrile, dumalo sa libing ang ilang matataas na opisyal, kabilang sina Defense Secretary Gibo Teodoro Junior at A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Bago ito ay magkahiwalay na necrological service ang isinagawa sa Camp Aguinaldo at Senate para kay Enrile bilang pagkilala sa kanyang limang dekadang karera sa public service. Pumanaw si Enrile noong November thirteen sa edad na one hundred matapos maospital dahil sa pneumonia. Bago sumakabilang buhay, si Enrile ay nagsilbing Chief Presidential Legal Counsel ng Marcos Administration. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.